Isa sa masarap na kapares ng tinapay ang jam. Bukod sa matamis nitong lasa, ubod din daw ng tamis ang kasaysayan nito. Nagmula raw ito sa mga bansa sa Middle East kung saan hitik ang mga sugarcane. Nang nakarating ang jam sa Europa, naging paborito raw itong dessert ni King Louis the fourteenth ng France. Inihahain pa raw ito sa mga silver na plato. Kung mahilig kayo sa tsaa, tiyak magugustuhan ninyo ang jam sa isang tea lounge sa Taguig. Lahat kasi ng jam dito may halong tsaa at gawa rin ng isang Pinay. Nung una ay bumibili pa raw ang may-ari sa mga jam supplier hanggang sa naisipan niyang siya mismo ang gumawa ng mga ito.
Kung masarap, tatawagin ka ng customer. Kung hindi masarap, hindi nila kakainin. So nakita ko na talagang simot na simot <laughs> yung, yung jam namin. Um, tapos umu-order pa sila ng extra. So sabi ko, oh, maganda yata. Parang nagustuhan nila yung recipe ko. I think this is a good opportunity para gumawa pa ng maraming variants ng uh, mar- marmalade at saka ng jam.
Gaya na lang ng Guyabano Amaretto at Pineapple Passion. Pero ang pinaka-unique sa lahat ay ang kanyang chili jam. Gawa ito sa dalawang uri ng sili, ang siling labuyo at siling haba. At ang good news, madali lang daw itong gawin. Bukod sa mga sili, kailangan din ng bawang, luya, asin at paminta. Maghanda rin ng suka at sangkatutak na asukal. Sa isang kaserola, ibinuhos ang suka at fruit tea. Isinunod ang paminta, garlic at ginger. Pagkahalo, idinagdag ang asin at hinintay itong kumulo. Sinala na ito sa strainer hanggang sa huling patak. Pagkatapos ay ibinalik ito sa kaldero at dinagdagan ng sili at asukal. Hinalo ang jam at hinayaang lumapot. Inilagay ito sa jar at saka inilubog sa kumukulong tubig para masil. Mabibili raw ito sa one hundred sixty pesos kada jar. Ano naman kaya ang say ng taga-bakery sa chili jam na ito?
Dahil doon sa tamis niya, hindi mo masyadong mararamdaman yung anghang.
Ito namang jam na mula sa sayote, likha ng isang mommy.
Simula nung dalaga ako, uh, nag-start na akong gumawa ng mga product para maging isang livelihood ng kakabuhayan doon sa bahay namin, ng business, small business pa. Kasama na doon yung jam.
Kakaibang paggamit ng gulay sa jam. At ang good news, pwede itong gawin sa sarili niyong tahanan.
Ang gagawin natin ngayon ay sayote pineapple jam. So, ang unang ingredients ay ang sayote na hiniwa ng maninipis, lalagay natin sa casserole. Tapos, isusunod natin yung pineapple na hiniwa rin ng manipis. Pwede siyang fresh, pwede naman siyang canned pineapple. At isusunod natin ang one and a half cup of sugar. Pipigaan natin siya ngayon ng isang kalamansi.
Pagkatapos ay pwede na itong isalang sa apoy. Haluin hanggang luminaw at lumapot.
Ngayon, pwede na natin siyang isalin sa bote.
Ang sayote jam ni Mami mabibili sa halagang one hundred pesos kada jar.
Matamis siya, hindi mo akalain na gulay na sayote.
At mula sa France, ang isang negosyante na na-in love sa Pilipinas. Kaya naman dito niya sinimulan ang kanyang jam business.
And I told myself, there is no good jam here while there is so much good fruits, very nice fruits. So I had the idea to start something.
Meron siyang higit sa dalawampung jam flavor tulad ng mango durian, strawberry banana at guava. Pang high-end daw ang kanyang mga produkto. Sa katunayan, nagsusupply siya ng mga ito sa mga five-star hotels at ilang mall retailers. Mano-mano daw ang paggawa ng kanyang mga jam, kaya naman ipinakita niya kung paano ito gawin. Para sa lychee berry rose, kailangan lang ng lychee, apple, frozen raspberry, asukal at rose extract. Unang inilagay sa pan ang lychee na binalatan na at inalisan na ng buto. Pagkasindi ng kalan, idinagdag na ang asukal at ang nahiwang apple. Hinalo ito ng maigi at hinintay na kumulo. Ginamitan naman ito ng hand blender para madurog ng maigi ang mga prutas. Pagkatapos ay kinatasan pa ito gamit ang grinder. Ibinalik sa kawali ang katas at hinaluan ng melted raspberries. Hinintay itong kumulo for twenty minutes. Pag malapot na ang jam, pwede na itong ilipat sa jar. Swak din kaya ang lasa ng pinasosyal na jam na ito?
Pag kinakain mo siya, parang may lumalabas siya na mabangong amoy.
Ang pagkain ng tinapay mas exciting sa tulong ng mga palaman na matatamis, masasarap at kakaiba. Kaya para sa meriendang malinamnam, let's jam!